Uy.
Uy.
Paalam ka ba sa may-ari?
<laughs> Kasi ano na siya, oh. O yan.
Ano na?
Putulin ko na kaya lahat.
Dami, daming hinog ah.
Oo nga eh.
Yeah, pwede na yan kahit green.
Ang dami na kasing ano, kainin natin kasama ng itlog na maalat, di ba?
Yeah.
Masarap to eh. Matamis-tamis tong kamatis na to eh.
Crunchy pa siya.
Mm-mm.
Pagka kinain mo, tumatalsik talaga.
Matalsik yung mga buto.
Buto.
Masarap siya eh.
Dami niya to.
Mm-hmm. Ay, nalaglag.
Hmm, nahulog pa.
Akalain mo yun. Nalaglag tuloy.
Dami deliver.
Oh, magtawag ka na sa ano, Costco.
Costco. Hindi, tumawag na sa akin yung Fred Meyer.
Baka, baka kailangan nila na.
Pinabiding ko sa Fred Meyer tsaka Safeway.
Kasi fresh na fresh to. Kita mo yan, oh.
Yeah.
Hmm.
Galing, ha?
Diba? Matyaga ka lang magtanim eh.
Galing naman.
Meron kang aanihin.
Ano ba yan?
Diba? Tsaka tinan mo talagang fresh, wala, organic baga.
Organic yan.
Yeah, oh, let's go with the org.
Kahit yung mga nilalagay natin fertilizer, organic yun.
Yeah. Tingnan mo nga to, ano na siya, overripe na siya. Tanggalin ko na to.
Huwag mo na tanggalin yan.
Leave it there.
Yeah, bigay mo na sa ibon.
Tapos, sa ibon. Oops.
Sa pipit.
Tapos, i-ano, mag-save ka ng para sa, para hindi na tayo bibili ng punla dun sa ano. Saan ba tayo bumili ng punla nito?
Ayaw mo na. Bumili tayo.
Dun sa may malapit sa Western State, ang punla, binili natin yun sa market-market nila.
Yeah.
Sa Steilacoom.
Okay lang yun. At least nakatulong ka sa ano, sa mga farmer.
Yeah. Dun sa ano. Maganda. Tsaka mura lang. Magkano ba bili natin yun? Seven dollars ata yun. Or five dollars. Hmm? Dami na.
Dami naman. Sarap naman. Parang ano ah.
Oo nga eh.
Parang cherry na pula.
Makikita mo talaga sa malayo eh. Yung ang dami niya. Makita mo na.
O, sige. Tanggalin mo yung ano.
Ito to, para isang buo siya.
Yeah.
Mm-hmm.
Wow.
Mm-hmm.
Sarap pa.
Tapos meron pa doon.
Sarap sa bagong, bagong isda yan.
Kunin ko na to lahat.
Yeah. Ay, yung malaki oh.
Oh.
Yung mongoose.
This. This is, oh, this is like, yung kay, ano, binigay sa atin ni, ni Nu.
Yung ano.
Hmm? Pero hindi to mas mali, mas marami yung noon.
Mm. Sige.
Meron pa rito.
Sige.
Tina, ay, ang pupula na. Look at this.
Nga. Oh.
Oh my goodness.
Ang galing naman.
Look at that. And this one. Ay, ayan oh. Saan ba yun? Di ba yun?
Mm.
Ay, mapula na siya, girl.
Dami oh.
Hmm. Tumawag ka na sa Costco.
Mm, mabaka maputol mo daliri ko ah.
<laughs> Ano ba? Alisin mo na. <laughs> Mapunta pa tayo sa E R nito. Ano ba yan? Hindi ko makita kasi.
Sige. Sige, putulin mo to. Oh. Huwag mo lang putulin daliri mo.
<laughs>
Ang galing naman.
Bakit namula siya? Parang, ay, hinog na.
Hinog na.
Akala ko mag-stay green siya.
Ay, mga ganyang, ano, manamis-namis yan. Try mo, subo mo isa.
Ay, puta.
Try mo nga lang para malaman natin.
<laughs> Ayoko nga. Masyado, ba't to pang punggok yun?
May mga bulaklak pa.
Oo nga eh. Let me get the other one over there.
Gusto, gusto pa niya. Oh, no.
Kasi, mama, masisira na lang yan pag hindi mo yan kinuha.
Ayan.
Kasi nahinog na siya eh. Diba?
Mm-hmm.
Hmm. Hindi, tama na. Where's, there's more here.
Oh.
Like this one, oh.
Itong ito, oh, yung pa, oh.
Green na green. Tingnan mo to.
Kunin mo na itong maliit.
Parang may nakita akong nakalay. Ay, ito pala yung malalaki. <laughs> Did you see this?
Uh-huh.
Ayun, oh, naka, ano na ka siya.
Yan mo lang siya.
Ano to?
Hindi ko, ay, wala.
Ano ba yan?
Sige na.
O, sige na.
Pakita mo.
Goodbye, mga friends.
Sige. Yan ba yung harvest mo of the day?
Huh? Harvest for the day. Let's eat.